Gibasted ko.
Sana. <laughs> Yun sa man mo pagdiskarte to, sir. Pagkita mo sa may imong Ah!
Oy, magmahay gyud ka, joke lang. You have to give time to your kids.
So importante gyud ang time. This is my show, this is your show, and this is our show. Samahan niyo ako diri sa Barangay F M one hundred point seven Cagayan de Oro. Mo na security guard nato dinhi sa One Mindanao nga nagbantay diri sa atoang uh, istasyonan sa Barangay F M one hundred point seven. Excited na kay ta makita nato si Papa R D, ang isa sa gwapo natong higala nga anchorman, broadcaster o D J dinhi mismo sa Barangay F M Cagayan de Oro. Paila-ila din ta sa iyang manager o ang assistant manager o ang ilang mga kauban nga mga personahe dinhi mismo sa istasyonan. Ug dinhi na nato sugdan ang one-on-one interview ni Papa R D two point oh Barangay F M one hundred point seven.
He is very talkative in the class. Ang reality sa life sometimes harsh. Way, pag maminaw siya kang Papa R D, murag mahimo niyang outlet or escape. Pag-abot sa high school, <clears throat> performing arts gyapon ko. Rapper, banda, naka-award ni Best Band of the Year. Akong ga gihawid sa una na instrument bass, Liceo, school to college.
Asa nga eskwelahan, sir? Unsa experience nimo sa high school ka, sir, nga di nimo malimtan sad?
Gibasted ko.
Sana. <laughs>
Abi na kog sugton ko ba, feeling ngayon nga ba? Sakit man ay bay. First time nga busted boy.
First time po nimong pag pagpangulitaw.
Panguyab. Oh.
Unya na busted pa gyud.
Busted.
Tang malasa.
Malas kayo. Busted. Di mo man kabalo.
Mas kay. <laughs>
Di na ako malimtan biya until now. Abogada na siya ron.
Kita gyapon mo, sir.
Dako sa ranggo ka usa sa mga government agencies.
First nga pitik sa atong kasing-kasing lugar sa high school, sir, di man gid na malimtan, no? But wala na kay tungod kay doon na mga pamilya.
Wala na, oy. Wala na. Wala na.
Pero kung makita nimo, sir, okay ra sa imuha nga istorya uh, kanang ila-ilahon ana.
Okay ra kayo. Okay ra. Oy. Great, nagkita mi. Dugay na po din to, way back twenty thirteen. Nako igi atuan na nga agency, nagkita mi siya ang head.
Oh. Mm.
Uy.
Ah, nagkita gyud mo, sir.
Oh, ato nga time kuan siya. Nag-eskwela pa siya og law.
Ah.
Per head na O I C na siya do nga time.
So imong imong feeling ato, sir, nga nakita nimo otro wala na.
Wala na. Ah, wala lang.
Enjoy lang, murag friendship na, no?
Malim, mali, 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 malingaw lang ko nga alo. Mamuhi na nagbasted sa sa uno.
<laughs> Lagi sir, ya, normal na, sir, no?
Busted ko eh. Ah.
Sa mga ulitaw. Dili mo mahimog wala na, sir. Kay kung wala na, sir, medyo wala, boring imong kinabuhi nga experience, sir eh.
Oh.
Part na sa sir eh.
Mm.
Pero sa amo, sir, ako wala kay bukid man lagi. Eh, di maho aming guma dito. <laughs>
Tingala ko di ko katulog.
Sige na una.
Oh, di ko kakaon. Wala today.
Wala kang magpalaban sa iyong papa, sir.
Nagaingon ko nga papa, check up siguro ko kay di mo katulog. Sakit ba nang mag-expect ka pero di day. Di ba?
Sir, before ta mo proceed, sir, no? Gusto na to nga oh <laughs> tagan mi mo sample bisag isa ka linya, sir.
Kulba biography man ning imo day, sir. Sumayaw, sumunod, yumugyog sa tunog ng cannabis. Hindi ka na makatiis, umalis sa upuan ng paay ipadyak. Taas ang kamay, sabay-sabay, pumalakpak, umindak, masindak ang sarap sa tunog. Dito sa bahay, yugyugan hanggang magdamag, nakabukas ang pintuan.
Uba na gid ay talent, sir.
Murag kasayawon na sa ko, sir ba? So kaning rap sa una, sir, wa pa kay nimo sikat sa unang panahon sa high school ka or sikat na ba ni?
Oh.
Wa kay ko kakuan na ni.
Rap rap sa high school. Sikat na silang Andrew E.
Sikat na siya. Ay oo, tama, Andrew eh.
Oh, mao na Andrew E, Francis, pero gamay rang rapper so na Andrew E, Francis M, Denmark.
Ako kana sila may mga kuan. Mga maatanganan sa mga bata ron.
Gusto kong bumait pero di ko magawa, Death Threat.
Oo, tama, tama no.
Oh. O dili pareha karon nga grabe na.
Mga bata pa lang, sir, doon na yung mga rapper no.
Mm. Mm.
Unsa may imong ikasulti sa kabatan-unan karon high school life?
Enjoy sa una na mga interaction. Sa mga high school magug karon, happy ka tan-awon sa social media. I don't talk sa real. More into online naman sila.
So asay pinaka-safe ikumpara sa una ug karon sa high school ang kinabuhi?
Magamping lang gid ka sa imong mga tao nga ka-interact. Sa face to face, amping lang ka kung basig ang imong ka-interact bad influence. So sa social media, kay naman gud po yung mga bad influence sa social media, imong ka-chat, di ba?
Mm. Yeah, ano.
Oh. So nara na sa imo kung depende yun sa nimo pag pag-handle.
Pag-handle. So ang handling sa problema, sir, sa handling is personal.
<clears throat>
So dako og kahimuan ani ang mga parents.
Bata pa lang ka, ma, na-expose na ka sa real world ba? Madasmag ka, samarang ka, awayong ka, face to face.
Mm.
So mas na-train ka unsa ang pag-handle ang reality. Sa mga batan-ong karon kay more into online man gud. So muna nga kung naay mga challenges or problema nga maabot silang kinabuhi, di, di, maglisod sila handle kay di kay sila expose sa real world ba.
Medyo weak gamay, sir, kung
More into online man gud ang mga bata ron.
tama, sir no. So mao na bantayanan, sir, ang ah, sa karong panahon ano sa mga bata.
Mm. Mo na bantayanan. Mo na ibantayanan karon, di ba? Tasang oh, oh.
Weak tama, sir eh, weak eh, weak. Mao na realidad, sir eh, karon.
Oh. Kay tanaw mga bata karon kung napabay mga gadula og batulata, kundi sibuko kanang ana sana tawag ana kanang jumping kanang kan oh ana oh Chinese garter kana bitaw madasmag gyud ka, masamaran gyud ka, mo, mo dive ka sa kanal.
Wala. Wala na, sa dangaw-dangaw. <laughs> Jumping rope, usa man na? Oo. Karon wala, sir.
Wala naman, more into online nya, wala na communication sa tao, more into A I imong kaistorya.
Cellphone, games.
So dili siya reality sa life.
Pag-abot sa reality, wala.
Pag abot sa reality, makit ma, ang kumbaga nga nang giingon nga harsh reality,
Weak gid ba eh.
makurat ang bata kung dili siya ka bantay. So mo nang uban maglisod og handle. Pasok dahil ng mental health issue.
So,
Tanawan ng mga pares na mog edad sa among time, di man kay mi kadungog og mga inana, mga suicide suicide, di man kay.
ang mga mao ra mo sir, wala ko katubo. <laughs> Lagi sir kana ang isa ka portion, sir, nga sir uh, importante kaayo sa kabataan.
Mm.
Nga karon weak ang kabataan. So part sa ginikanan nga mo intake sa ila para mo strong ang ilang ilahang ilahang emosyon sa paghandle sa problema sa realidad.
Mm. Ayo, dako role ang parents. Dapat dili lang himuong caretaker sa parents ang cellphone, ang gadget. Dapat ang parents matag yung time makigstorya sa anak, makigbanding physically sa anak, makigstorya physically sa anak.
Mao ni, oo. Dili pwede, tama, sir no.
Oo.
Sa imo ginikanan sa una, sir, kamo istoryahon ba?
Permi. Oo. Bar amigo mismo papa, marami mig Barkada ra until now.
Ah, close mo sa mga papa, sir.
Di daw siya masuko man chicks ko.
Ay, mo support pa.
Masuko masuko siya sa bisyo.
Ah, pero checks.
Ang bisyo nga dili niya kasok, di, ang bisyo nga di siya mopalag, chicks.
Oh. <laughs>
Pero wala ko ang bisyo, droga, inom, sigarilyo.
Oh, wa gyud siya na, suko siya na.
Suko. Gamitan di ko niya pinulis ana.
Ah, okay. Oh, kay policeman dati din papa.
Oh, na. Oh, gamit suko gid siya ana. Pero pag abot sa uyab-uyab open siya ana.
Uyab-uyab. Nak, matay okay kay na. <laughs>
<laughs> Pero karon dili na, dili na.
Sa una ra to.
One woman man.
So, sa una ra to.
Ah.
Oh, sa una ra to. Eh, mo support gid ang papa nga. Sige nak para makapili kag sakto.
Uh, oh, kana kana to ulit mo bitaw, balag ya.
<laughs> Lagi sir no, nindot sad. Ang imong mama sir, mas mas close nimo or
Medtech. Close mi tanan, pero mas expo, ah, mas nakauban na mo among father kay si mama mo gud sa L G U Malitbog work.
okay. Ah, okay.
Ever since bata pa mi sa L G U Malitbog Bukidnon.
So diha gid siya na kuan.
Dito siya medtech siya didto.
Okay.
So every weekend siya gauli ra.
Sa mama papa nimo sir, unsay pinaka medyo dikit kay nimo kung pareho ra yun tungod sa ilang treatment lugar sa inyo?
Pareho ra. Pareho ra man. Ah, pareho ra.
Every week sir, doon na mo'y interaction direkta, communication sa imong magpapa.
Oo. Mm.
Muhatag sila panahon nimo nga eh, ninyo mga igsuon.
Oo, istorya na. Mm. Hantod ka karon, dong asa man ka dong?
Ay, okay hangtod karon sir mo.
Oo, ah, kanta coffee ta sa kwan. Ana mga nay mga seven eleven.
Ay, okay.
Nako diri sa kwan dong, S M Uptown, kapita diri kontag kanang sana kanang lumpia nga dako kay sa S M nga kayo.
Uh,
Nako diri ana.
so continue ang communication sir sa ginikanan.
Oh, until now. Oh, coffee mi.
Wow.
Among banding coffee.
Isa ka part sa ginikanan sir ang pagtagad gyud sa mga anak no.
Coffee shop. Oh, you have to dili.
Dili kwarta-kwarta lang pirmi.
Miskin ako, mama kong treatment sa akong anak. Dili kwarta. You have to give time.
Kay unsa man ang kwarta kung wala kay time no.
Oh, you have to give time to your kids.
So importante gyud ang time. Ang kwarta mo sunod na maningkamot man ta.
Kita mo ng kwarta.
Oo. Pero kung kwarta na lang tanan, wala na time atike.
Wala kay time, kay maningkamot ka para sa imong anak.
Oo.
Dabi, sa mo na. Kung ma- kung makuha nimong anak masalaag, wag pay pulos imong paningkamot.
Weak ang wala. Di na nimo makontrol eh.
Mm. Mm.
So direta sa imong kuan sir, direkta na lang ta sir.
Biography naman yun eh.
Oh.
<laughs>
<laughs> Dire sa imong sa high school, sa college sir. Unsay kurso nga imong gikuha sa?
Mass Communication.
Ah, okay.
Bachelor of Arts major in Mass <laughs> Communication.
So wala na sa imong teacher sa elementary sir nga to conclude this person.
Talkative.
<laughs>
He is very talkative in the class. Second grading, he is very talkative in the class. Third grading, he is very from grade one to grade six.
Inga na gyud ang sir.
Talkative yun.
Okay so, <laughs> so imong gi-apply.
Uh, talkative yun, sir.
So wala ba ka nakabat?
Wala ko nakaingon nga, ah, talkative ko kung i-apply.
Oh.
Di, dili lang. Murag, ganahan ko sa course kay it's all about communication.
Ay, okay. Oh, kay kog ning sulod ang influential theory sir ba? <laughs>
I don't know.
Pero positive, di ba negative sir? Ito talkative, talkative.
Oo.
Pero pag abot sa imuhang
Di ko ka first honor lagi. Tungod ana.
tungod ana,
Di ko ka first, second ra. Third.
first impression sir, negative siya eh. Tungod kay eh talkative sabaan kayo, samok ko gina.
Mm. Talkative. Oh, tabian kayo gyud.
Oh, sabihan kayo, si kasabas maestra kay sabaan kayo.
Mm. Oh.
Pero sa college nimo sir,
Di medyo matured naman, dili na kayo.
oh, pero ang imong course sir, ganahan kay ka, ganahan kay ka.
Mas com. Oo, oo. Why effort?
Wala, relax.
Oo.
So, <laughs> mamawat lang ko sir bagay. Pero uh, talkative ka, negative eh, negative.
Na mas com.
Pero pagka college nimo sir, grabe ka positive sa imong nga kinabuhi, sa imong ginakuha.
Ah. Mm.
So dili tanan negative mahimong negatibo gid pirmi sir. Negative lang siya tungod kay wa ka kabalo sa plano sa Ginoo sir no.
Mm.
Negative eh sabaan kay nga ay, grabe ka sabaan ni nga bata. Most pa, most talkative gining award ni pirmi. Ay ana.
Talkative, talkative.
Oo.
Mm. Wala gud koy wala gud koy kanang most nga ribbon.
Wala kay tungod ana.
Oo, di ba na may mga most helpful na wala wala yun.
Oo, oo. Sa istorya ra gid mo.
Usa ra ko itong ribbon. Usa ko ribbon kung second honor, second honor ra wala.
So ang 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 imo lang nga part is naagi kay kuan yun diri kay di mo ka despite sa imong pagkasabaan sa una sir, dili mo gid ka maulahi.
Basin. Basin. <laughs> Ah. Ah.
So mo, mo fight man gid ka second first, second first.
Ah.
Ako ah, sir, pasar bagsak, pasar bagsak man fight nako. <laughs> Wala ba gi-endorse imong ginikanan sir nga kani ko hadong
Ang gusto sa akong papa is commerce.
pagnegosyo.
Tapos lawyer.
Okay.
Hmm, gusto gali niya mosunod ko sa iyang yapak.
Magpulis.
Oh. Kay na naman siya diha nga industry.
Oh, lagi oo. Lahi pud nimong papa sir ba?
Mo yang gusto, lawyer ka, police. Pwede ka mag-eskwela kag police. Then while nag while while police while police ka, mag-lawyer ka.
Maglawyer.
Oh, mo may yung kan. Pero I don't know, eh, wala man dayon. Wala man.
Pero ang imuhang eagerness to agad sa Mascom.
Naa sa radyo o nasa mga communication.
Sa ma- communication yun.
Mm.
So mao tong Mascom imong gikuha.
Mm.
Imong mama sir wala ba nag-react nga anong kana manak?
Wala kay siya.
Wala gid siya.
Wala kay siya na.
Si papa gid nimo ang kuan sir, medyo mo react yun or mo mo muhatag og guide lugar.
Mm. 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 Kung pwede, commerce ka. Commerce, ana.
Pero dili sila ingon nga pugson jud nga ikaw bahala, hatagan lang ka guide.
Ah, dili, dili, dili. Dili. Ah, ah, ah. Suggest lang sila, oh. Smayo, commerce na, C P A lawyer. Ana yung gusto, C P A lawyer ka, or kung dili ka, magpulis ka, then mag-eskwela ka law, then optional retirement ka, practice din kag abogado.
Hmm.
Ana yung mga tambag-tambag sa una, panahon.
Ah, mo to iyang panlantaw. Mga kuan.
Mm.
Pero magdepende gid sa anak din unsa gihilig no.
Lagi.
Sa imo sir, duna ba kay pagmahay nga wa nimo sunda to?
Ang suggestion sa imong papa, nabay gamay twist sa imong huna-huna karon?
Di bag- di man ingon nga sa part lang nga may panagpulis na lang ko ba? <laughs> Ah, kay pwede pwede man din mag-vlogger at the same time magpulis, ano?
Ah, okay. So nay mga ingana nga portion.
Di ba? Pwede man mag-D J siguro.
Og ang pulis mo imong pangatan, oh sir, daghan pong pulis. Ano nagpulis man ko na? Amo man gani nag <laughs> nag nag- nag-resign eh, nag-resign yun.
Ah, ako ba na optional retirement na na. Nag-resign na.
Oh. Eh, murag sayop man na imong dalan.
Ako lang siguro nang una-huna bay, pero mas ganahan ko sa
Oh.
kanang trabaho na nag-enjoy ko.
Ayon, kana may importante, sir.
Ganahan gyud ko sa oh.
Kana yun may pinaka-importante, sir.
Kay ang kwarta mapang, mapangita man na. Mangita kag laing pamaagi.
Ah, tanawa karon no. Oo, daghan kayong
Mag-sideline ka, negosyo ka.
excited lang siguro ka magpulis kay nakita nimo nindot ang pulis, okay.
Nindot ang sweldo, dakong sweldo ba?
Oo, dakong sweldo.
Oh.
Wa kabalo nga dako de puglo.
O ams dakong loan sa Amslay.
<laughs> Ang pamulis, sir.
Pero di man siguro ko pang pulis gyud kay sa, sa I don't know kung makapasar ko sa training lang daan nga perting lisura eh kanang
Alay, ah, pasado may ikaw sir kung nang-apply ka pasar man ka.
pero kanang sa physical training marag
Pero na samot na bagsik man ka. Daghan kay. Ang sa training sir is dili man siya lisod.
mm, mm, mm.
Utok ra man ang lisod didto.
Ingna lagi to mag, nakadungog pa ikaw.
Oo.
Oh, sige Sarge, palitin na nag-uniform daan.
Uh, sure ball lagi to. <laughs>
<laughs> Wala gyud ko. Na D J ko to sa Barangay F M, Campus Radio ni sa una. Mo to'y pag-start gyud nako sa radio.
Oh, kapos radio ka.
Unya adto nga time mapay social media.
So kusog kayo ang radio ato.
Kusog kay radio, celebrity status ang mga D Js.
So grabe kini mo ka-enjoy ato nga time.
Dito ang mga batan-on gatan-aw gyud sa mga radio.
Ulitaw pa ka ato, sir.
Ulitaw pa.
Daw bi sir, ang mga chicks na to atong panahon na. <laughs>
<laughs> Ay, okay. Social media. Daghan tag friends.
Ada ka friends. <laughs>
Daghan tag friends.
Pero pag D J sa una gid sir, tinuod na sir, artista gid siya sir sa una.
Okay, mm, wala pa man ang, wala pa man ang before the vlogger, before the vlogger were, were the D Js.
Mm. Ah, wala bago pa man. Oo, bago pa ning vlogger sir.
Mm, mm, wala pa man ang kwan.
Karon ra man ni nga mga kuan. Sa una sa panahon ninyo sa D J, wala.
D J. Kulba gyud sa una sa.
Pag may bawaan ka nga D J sir, basta di na nato hisgutan sir.
Oo, oo, oo.
<laughs>
Mm. Mm. Lahi gyud sa una gyud. Mm.
Oo, lahi lahi yun. So sir, sa imuhang passion na himo na magini passion na magini mo sir no, ang ah, pagka D J.
Passion by sure passion.
Og nganong na ang pagka D J nimo sir na convert into commentator?
Yeah, kay ato nga time nagbalhin man kog kuan News F M. Unya, actually ang akong gi-apply D J.
Mga D J gyapon.
Kay music man to, Music F M man to, di ba?
Oo. Oo.
Ingon man ang owner nga shift ka kuan. News and Public Affairs. Gipa-shift man ko ni boss.
Ah, si boss yun mismo nakakita sa imong kuan.
Oh, shift ka kay mo na uso ron.
Okay.
Oh, nya kanang idara na ka. Ano ba?
<laughs>
Dili na pwede ka ng D J D J, pa-cute-cute lang ng D J D J.
Oo, oo.
Pero sakto naman si boss. Idara naman sa gid ta.
<laughs>
So, gitry na ako. Kaya man dai gyapon.
Ah, okay.
Ako mo pasalamat adto. Daghan ko na learn dito ko na dito ko na na dili ka pwede mo lingkod sa News F M nga di ka mag-study.
Dito na kay mutuon man gyud ka ato, sir. Dili manganga ka dito go.
Dili pwede. Dapat updated pud ka sa mga what's happening around the city, the, the Philippines.
Oo.
Dapat updated ka. So magtuon ka.
So dako kayo.
Then you have to connect with people. Dito pod mi-expand akong network kaloy sa Ginoo.
Mm.
So thankful pud ko ato nga radio station.
So karon continuous ang imong pagkuan, combine na gyud siya.
Na-combine lang siya, sir. Na-combine ang pagka-commentator o pagka-D J. First man siguro sa Cagayan de Oro.
Posible gid ni sir. Kay murag wa pa ko kadungog ani sir nga kuan.
<laughs> Wala lagi.
Oo. Doon na may ato ang uh, news and public affairs no nga mga media nato dire.
Uh, uh, mm.
Pero ang ang identity sa usa ka personality is kung news siya, news siya.
Oh. News gyud ka. Oh.
Kung D J siya, D J lagi siya, maapike siya mo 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 blend lugar sa uh, sistema sa pagiging anchor o ang pagiging D J.
D J gyud ka. Oh, oh, oh. Oh.
So murag ikaw gyud ang first time breaker ani sir.
Na na-combine.
Akong bahin.
Combine siya.
Unsa may imuhang kanunay nga naas imong hunahuna nga mahatag sa publiko?
Entertain people, sir. Bisan pag news na siya, bisan pag issue na siya.
Hmm.
Ang bottom line na is entertain. Malingaw sila. Ang reality sa life mo god sometimes harsh. Gusto nako nga in some other way pag maminaw sa kang Papa R D, murag mahimo niyang outlet or escape from the harsh reality of life. Malingaw siya. Makatabang ko in in a, in some in some other uh, in a way nga ma-inform nako siya sa unsay panghitabo, but at the same time ma-entertain or malingaw nako siya. Makapalingaw kog tao.
So buti pasabot nimo, so gusto ka nga makaserbisyo through ani nga skill, talent nimo
Oh, maka, oh, true, mal malingaw siya.
nga makatabang sa iya personal niya nga emosyon o ang iyang panghuna-huna.
Mm. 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 Malingaw siya. Labi na karon nga daghang problema sa kalibutan.
Tama, oo.
Oh, na ako ang usa ko sa
Channel nga, oo.
instrument or way nga ma magaan-gaan gamay ang iyang gidala-dala nga suliran, something like that.
Ayun, ninduta.
O, naminaw siya sa kuha.
So murag kung atong palawman sir, public service ang imuhang mindset sir.
Advocacy.
Ang advokasya, public service yun.
Uh, uh, in, uh, in ang ang akong show is information entertainment radio show.
So mao ni imong gihawakan karon sir, ginahawakan karon.
Yes po, you are informed and at the same time you are entertained.
Mo viral gini sir.
Ah!
Ah, lagi sir, viral gini mga duha ka buok ang viewers ani sir.
<laughs> Grabe.
Ah, medyo maka-entertain ni siya og viewers, maka-entertain ni siya.
Ah,
Mm, so unsa may imong ika-assure sa ila once maminaw ni Papa R D?
malingaw sila at the same time ma-entertain. Gusto sila ma-update sa what is what's happening around, unsay mga current affairs, news and unsay mga kwan.
Mm. Mm.
Minaw sila, talk to Papa. Pero malingaw sila. Maminaw sila nga nakasmile.
Ah.
Kay usually man god pag news and public affairs commentator, murag full mura man og kung I don't know ha, kung maminaw ka og kanang Kanang kan gyud common gyud nga news and public affairs, mura man kagakulbaan, di ba?
Mm. Seryoso. <laughs> Tama ka, sir.
Kapaminaw.
Labi nag Oo.
Dug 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 dug. Ay, uh, sa end of sa end of the world na ba niya na, di ba?
Exciting hadlok. Oo. Tama, oh. Problema tanan, problema.
Oh, oh, pura dili sa news kundi sa problema, di ba?
Pro- problema eh. Oh, tama ka eh.
Oh, di ba? Ah, matud pa nga eh, it's not a news if it's if it, it is not a news if it's not a bad news, di ba?
Oh, <laughs> tinuod na, sir.
Di ba?
Ang mga positive bataguan, ang negative.
Oh, so ikaw na kay problema daan sa imong kinabuhi, na kay mga personal problem, tapos naminaw pa kag balita nga grabe kayo ka kuan, nadugangan.
Oo. Tama, hadlok na kayo ka.
Ah, oh, di ba murag oh, una unsa naman ni ana.
Epektado imong emosyon, sir. Imong emosyon.
Ang amo inform ka, aware ka. But at the same time naka-smile ka.
Ayun.
Nakatabang ko nga na-inform sila, di pod sila nga maway know-how sila sa what's happening around, pero nalingaw sila sa pagpaminaw sa among program.
Oo. Yan.
Ang importante gid bitaw kay um, kalinaw sa kinabuhi, relasyon sa imong isigkatawo ug relasyon nimo sa Ginoo.
Hmm.
Kanang kwarta to add on lang na siya. Idugang ra man na. Because life is short. Life is short. Then sa sa akong programa pod, um mo ni siya ang pinakauna sa Cagayan de Oro City nga information entertainment show.
Yun.
Naminaw ka sa among program, na aware ka sa mga news, mga latest news, but at the same time, nag-smile ka. Kay nalipay ka on how we present our news and our information.
Ayun.
Uh, Talk to Papa two point oh. Talk show na siya.
Unsang oras, sir?
Uh, nine A M to eleven A M. Monday to Saturday at Barangay F M one hundred point seven, the radio station of G M A Network Incorporated.
Ayun, salamat, sir. So diri na ta sa ending na kita, sir. Di na ni mapugngan sa ending pa.
Ano, uh, ending ba na eh?
Oh. Ending na ta, sir. O kato i-cut ko to, sir. Sir, unsa ka importante nimo imong pamilya?
Bitaw ba? Ang pinakauna ang God, next is my family. Mo siya naghatag og meaning sa ako why I wake up every morning and uh, maningkamot ko uh, because of them. And no matter how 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 tired I am, thinking uh, at the end of the day mouli ko sa ila, naa sila didto, mawala ang kakapoy. Kay naman sila. Family is very important. They are my inspiration. I love them very much. I'm willing to sacrifice my life over them.
Yun. Kana may pinaka
Oh, okay na ko. Okay na ko. Sagmon na ko ang missile sa China for them. Eh, na ba?
Tinuod na mo na ang papa.
Oo.
Mo na ang pagkapapa.
Mm-mm. Mm-mm.
Sa Ginoo pa ingana gyapon gibuhat sa Ginoo.
Oo. Uh, yeah, yeah. I mean, mo akong giingon nga God is Father, di ba?
Papa eh, papa. Mm.
So, Na marang na, nasabtan nako kung unsa pud ta ka palangga sa sa Dios, sa Ginoo, because mao man pud ni akong pagpalangga sa akong pamilya.
Sa atong papa. Oo, sa atong Ginoo. Ayun. Willing gid
So napalugar makalabaw sa pagpalangga sa Dios, di ba?
Na, oh. Nag-copy paste lang ta niya eh.
Mapalangga. Oh, nga willing kay ta mo mo sacrifice, di ba?
Copy paste lang niya. Para sa ubang tao.
Shoulder everything for the sake of our family, di ba?
Oo. Kung pamilya hisgutan, sir, dili basta-basta.
Pamilya.
Sila ang hinungdan nga naning kamot, tama ka.
Naning kamot ta, sila hinungdan.
Sila hinungdan.
Mm.
Every time nga doon tay problema, sila ato mahuna-hunaan.
Sila, silang comfort nato pod.
Oo. Dunay mga challenges imong masugatan ba sa pamilya nimo, sir? Personal nimo nga pamilya. Dunay mga challenges.
Ah, mga basic, common, mga mayroon nun, ano.
Ah, may ngana lang.
Ah. I don't know.
Pero away-away, sir.
Wala, ah, wala, sir.
Wala gyud.
Ah, I don't know. I don't know. Wala ba?
Wala kay nga na buwag ta. Wala.
Wala gyud.
Sumbagay ta. Wala.
Ah, I don't know kung mutuo ang mga mga netizens ani
<laughs> Oo. Mm.
maihap ra sa tudlo nga nag-away mi sa akong wife.
Okay.
Pag-start na mo og marriage sa two thousand seven.
Grabe no. two thousand seven pa mo nag-uban na gyud, sir.
Ah, uh, nag-married me December twenty-nine, two thousand seven.
So ilan na ka tuig, sir? Uh, almost twenty na.
Almost twenty na.
Mm.
seventeen years?
Oo, seventeen.
Ba?
Oh, two thousand twenty-four man ta karon.
seventeen years ba? Hmm.
Tama, oh, seventeen years.
Hmm.
Adi mag, mag eighteen, mag eighteen.
Maihap ra gid siya, sir, sa tudlo nga nag-away mi.
Mm.
Hmm.
Kami, sir, maihap ra pud sa tudlo nga di mi mag-away.
<laughs> I don't know, sir. I don't know. Ano bitaw tingala ko kay sa akong mga na-encounter nga mga kailan nako, same sila nag-away.
Grabe no. <laughs> Oo. Tinuod na, sir. Di na makuan eh.
Ang uban galing kay nagbulag na.
Oo, mao na nangutana ko nimo, sir, kung ah uh, unsa ba status sa imong dunay may mga challenges, pero ingana ka harmonious ang imong pamilya.
Oh.
Dunay may panahon nga mohila ka tungod nila, sir.
Daghan.
Unsa may reason, sir?
Ah, uh, kanang katong time nga nag-start pa mi, nga abi na kung di na ko kayanon ang pag at pag-provide sa ila, luoy akong anak.
Buhi. Kabalo ka, sir. Kung masabtan lang nimo ang purpose sa Ginoo, mo na way of blessing, sir. Mo na ako nakita, daghan mo nakita, sir. Katong mga nakasabot.
Mm.
Way of blessing akong na ako'y nailhan nga taga Bukidnon, sir, mo hinungdan na dato di sila. Tungod ato mga bata.
Mm. Oy, di pa biya ko dato, di ba ko dato ha?
Oh, padulong pa nimo ning nag-vlog ni. <laughs>
<laughs>
Bitaw, sir, blessing na sa sir.
Ah.
Ang handling lang, understanding, importante, biblical na eh. Nga kung uh, walay dautan nga mga butang nga gihimo sa Ginoo, kung masabtan lang nimo.
Mm. Lap, oh.
Pag masabtan nimo, kay mo kag dautan, pero dili di ay good di siya. Mura pag katong experience nimo nga talkative ka, pero pagka-college nimo mo imong gikuha nga kurso nga kinahanglan ang talkative.
Ah. Oh. Nay, na, nami term ana sir sa among church, uh, kahit gaano kasama ang isang bagay, ipinipihit ng Ama para sa kanyang ikabubuti.
Oh. Hmm. Oh, yun, diba? Tama na, tama na.
Pwede niya ipihit para sa imong ikaayo.
Oo. Pugso niya ang panahon para para sa imong kaayuhan.
Para mo mo oh, oh. Bisag may kadautan kay ni nitabo sa ako ah, pero pwede niya na siya i
Oh.
Oh.
I-twist para sa imong kaayuhan.
Basta nasabtan nimo, mahandle nimo sakto.
Mm.
Ah, abi nimo sir, agi kong kaso eh.
Mm.
Wala akong naghandom nga mapulis ko pero Mm. katuday nga kaso, foundation siya. Sa dako kay nga purpose kay napulis man ko.
Mm. Mm.
So kabalo na ko unsaon nga makalikay ko sa mga circumstansya nga dili dapat.
Mm. Mm.
Oh, expert, mo positive kay na sir.
Mm.
Naa po ko'y kaila karon kauban lagi ng mga pulis sir. Di na ako hinganlan. Pero talented yang anak isa. Karon dili man ta makaingog dato pero medyo way of dato na gid siya. Padulong na gid ba?
Okay.
<laughs> Ay, naa naman kasdalan ko sir.
Unta papaingon ko diya. Unta papaingon ta diya mga unsa may tawag sa mga follower?
Ah, show, mga ka-show.
Mga ka-show, unta magdilang anghel si Sir J P T.
Ah. <laughs> Mao na yung mga show nga akong giduulan gini, gi-invite nato no, nga ma-interview nato og uh, ma- Oo.
Lagi. Di mo ko celebrity, sir. Wa ano sir.
Pero hapit na magud ni padulong na magud siya dito sa pagkadato, mo ni padulong na gud niya. <laughs> Imong ginikanan og ang imong asawa ug mga anak, unsay kalahian sa imong palantaw?
We are one big happy family.
Ayun.
Akong younger brother, mo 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 murag hapit na madato.
Ayun.
Kay ko man to, assistant to the vice president naman to.
Ayun, gahi kay mo to'y una sir, magsunod naman na.
<laughs> Ang isa pod nako kay banker man.
<laughs> Agoy ka to sir, murag.
Oh, banker na nabod sa taas nga posisyon sa bangko.
ah.
Mm.
Ay.
Ako mo'y pobre sa ilang tulo.
Ah, say pobre ikaw may pinakadato sir.
<laughs> Og higala.
Ah, dato og kasing-kasing, dato og panguna-una.
<laughs>
Dayon naa na gid sa dalan sa pagkadato sir.
Agoy, Ginoo ko.
Then ang vlog ni sir ah, di na to kalimtan ang ah, mag-istorya ta Info Vlog.
Oh. Info vlogs, mag-istorya ta info vlogs.
Mag-istorya ta Info Vlogs.
Mm.
Among ibutang diya sa caption ang iyahang ah, page og hinaot nga suportahan ninyo kining atong simple nga pamaagi one-on-one interview uh, atoang talk show kauban sa atoang sabaan sa elementarya og nahimong broadcaster og ah, anchorman, then nahimong D J nga hangtod karon isa sa gihangaan sa atong mga kaigsuonan dinhi sa field sa media industry bilang ah, good communicator nato sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Talk to Papa sir, Talk to Papa.
Talk to Papa two point oh.
Talk to Papa two point oh, ah, Barangay F M one hundred point seven.
Barangay F M one hundred point seven. Papa R D.
So si Papa Arde loyal.
Hmm.
Isa ra gihigugma iyang asawa.
Sara, sara.
Oh, pasensya na tong one, mag-support lang gid mo. Eh, tanaw-tanaw lang sa mo.
Oo. Sakit na sa ulo, sir.
<laughs> Daghan kay salamat sir sa imo nga time nga gihatag. Although medyo napingis ko eh, but ah, akong ginalantaw ang oras. <laughs> Medyo lapas na kita sa oras sir no, sa imuhang aduna pa kay activity. But ah suot na kay ni sa akong gikinahanglan nga mapagawa sa social media.
Dili gid di gid makahatag kalipay ang kwarta. Add-on lang na siya, pambayad sa kuryente, tubig, balay, pero dapat dili naka-center ang imong kinabuhi sa kwarta. It will make your life miserable because if every day pagmata nimo ang imong una kwarta.
Ang ang makahatag yung kalipay sa tao, pinakaunang relasyon nimo sa Ginoo. Relasyon nimo sa imong kaugalingon, sa imong pagkatao, relasyon nimo sa imong self. Ay, sorry, relasyon nimo sa relasyon nimo sa imong pamilya o relasyon nimo sa imong isig katawo. Ang kwarta pwede na siya pangayoon sa langit, pwede na nimo siya pangitaon. So kung nag-expect nga kung nag-expect ka nga money will bring you happiness, then you will not be happy. Don't forget to listen Talk to Papa two point oh with Papa R D and Papa Chubbs, the first information entertainment radio show in Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, and Northern Mindanao, nine A M to eleven A M, Monday to Saturday at Barangay F M one hundred point seven, the radio station of G M A Network Incorporated.
Ug ayaw kalimti i-follow ang
Mag-istorya ta, sige na kay one thousand three hundred pa followers na ko. <laughs> Mag-istorya ta Info Vlogs. Please follow, like, comment, share, and invite your friends to follow my page also.
Yan, tabangan nato ang page ni Sir, no? Og daghan kayong salamat, Sir R D.
Yes po.
Thank you so much sa imong paghatag higayon. Congratulations sa imong heart ug ang imong mind nga nabuo para sa pamilya.
Thank you po.
Saludo kay ko nimo, sir.